Matatandaang naglaro na ito si Eric Gordon sa Team USA noong 2010 FIBA World Championship in Istanbul, Turkey. Pero bakit ngayon nag-switch na siya sa Bahamas? Anong nangyari? Akala ko ba kung ang player nakapagrepresenta na sa isang bansa sa isang opisyal na FIBA competition after reaching age 17 ay nakagapos na siya sa naturang bansa. Ito nga yung nangyari kay Jalen Green. Ang sabi niya, hindi na raw siya pwedeng mag-switch sa ibang country dahil nga sa FIBA rulings na yon. Pero ano na itong nangyari ngayon kay Eric Gordon? Aba eh, mukha yatang pwede naman palang hilutin itong FIBA rules. Magdidepende lang din pala sa USA Basketball kung pakakawalan nila ang isang player at depende rin sa FIBA kung ia-approve nila. Nasa FIBA pa rin ang pagpapasya. Kung halimbawang ganun din ang move na gagawin ni Jalen Green, ay paniguradong doon naman siya masusubsob sa Philippine passport na hindi niya nakuha before turning 16 years old. Ano ba sa palagay nyo ang nangyayari dito, mga kadribble? Tila ba ang dali-daling i-amend ng FIBA ang kanilang rules pag sa ibang bansa? Pero pag sa ating bansa, tila ba napakahigpit ng FIBA? Ano ba sa tingin nyo ang nangyayari dito, mga kadribble? Napakalakas na sana ng Gilas kung wala lang yung FIBA eligibility rules na yan. Imaginein mo na lang, madadagdag sa Gilas lineup si Jordan Clarkson, Jalen Green, Remy Martin, Sage Tolentino, at Ange Kouame. Pero ano kaya sa palagay niyo, mga kadribble? Gusto ba talaga ni Jalen Green maglaro para sa bansa natin? O binobola niya lang tayo? By the way, Coach Tim, walang balak baguhin ang kanyang Gilas lineup. Agree ba kayo dito, mga kadribble? Kung healthy na si AJ Edu, mas gusto ko siya ang ipalit kay Japeth Aguilar. At Jordan Heading naman para kay Amos. Hindi siya magpapalit ng player, bangko nga dyan si Amos eh. Ba't di mo papalitan kung binabangko mo rin lang naman? Mas maigi kumuha ka ng player na magagamit mo sa rotation. Mahirap pag matigas na ang ulo, kagaya ni Chot Reyes dati. Ayaw na nga ng mga tao sa Ravena Brothers, kinukuha niya pa rin. Hindi naman natin masisisi mga coaches. Meron kasing tinatawag na player-coach relationship. Nandun na yung komportable na yung coach sa player niya. So hindi natin maiiwasan, may mga coaches na ganun. Ayaw na nilang magpalit ng players kasi komportable na sila sa players nila. Well, tingnan na lang natin kung anong mangyayari sa November 21 pag nakaharap na nila ang New Zealand. Baka lumaki na ang ulo dahil tinalo nila ang Latvia. Ang totoo niyan, hindi naman world number 6 Latvia ang tinalo nila eh, kasi less Porzingis yun. Kung nandun si Porzingis nun, ewan ko lang kung matatalo nila ang Latvia. Kaya sana wag lumaki ang ulo, hindi raw magpapalit ng player. Palitan mo yung binabangko mo.